Hello everyone! Welcome po ulit dito sa ating kusina. Good morning po. Ayan, naririnig nyo pa yung mga tilaok ng manok. Ito na guys, ipiprepare natin yung ating almusal. Ihawin muna natin yung talong. Dito lang po ako nag-ihaw sa kalan. Ayan, pwede naman po dyan mag-ihaw. Tapos meron po tayong mangga, sibuyas, tsaka kamatis. Hiwa-hiwain ko lang po siya ng pa-square na maliliit. Pare-parehas lang po yung paghiwa ko dito. Simula sibuyas, kamatis, tsaka yung mangga. Naku, namimiss ko rin po yung mga ganitong ulam. Kaya yan, magagawa tayo. Tawag po dito ay ensilada. Ensaladang mangga na may talong na inihaw. Ayan, masarap din po kung may talbos sana na kamote. Kaya lang, wala akong nabili. Ayan, yung mangga na to, hindi pa gaanong magulang. Binigay lang po sa akin yan. Hiwain din natin siya ng maliliit. At siya nga po pala guys, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pasubscribe naman po ako dyan. At pakipollow nyo na rin po ako sa aking FB page. Iisa lang din po yung name ng aking FB page tsaka YouTube channel. Ako, mapaparami na naman tayo ng kain. Ang teknik pala nito guys sa inihaw na talong, para hindi siya yung madikit yung balat niya pagkatapos nating ihawin. Hugasan niyo muna yung talong, medyo may tubig-tubig pa yan sa may balat. Tsaka natin siya iihawin. So ito na siya guys, naiwan na natin lahat. And then nagprito na rin po ako ng tilapia. So eto na, kakain na tayo. Siyempre haluin muna natin ito. Kailangan natin siyempre ng bagoong isda. Ayan, napakasarap ng ulam natin today. So ayan guys, sana nagustuhan niyo itong video na to. Ayan, marami pong salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli po. Bye!